Pumanaw na. Kris Aquino napabalitang pumanaw na. Kalusugan ni Kris Aquino, ano na nga ba ang lagay? Muling naging biktima ang Queen of All Media na si Miss Kris Aquino ng isang fake news kung saan napabalitang pumanaw na ito. Base nga mismo sa kumakalat ngayon sa social media na mula sa page na may pangalang Philippine Scholar twenty twenty-three, si Kris ay pumanaw na umano noong January three, kalakip ang isang link papunta sa blog site. Hindi na mahanap ngayon ang nasabing F B page, ngunit base sa report ng mga artikulo, umani ang post ng one thousand one hundred reactions, three hundred forty-three comments at one hundred sixty-five shares noong January eleven. Makikita rin sa comment section mula sa mga ibinandera at nasabing website na nag-react ang Vice Governor ng Batangas na si Mark Leviste. Tila ang rumored boyfriend ng Queen of All Media na si Kris Aquino na si Mark Leviste ang nagbabantay sa social media tungkol sa mga balita na kumakalat tungkol kay Miss Kris Aquino. Ayon nga mismo kay Vice Governor Mark Leviste, fake news ang kumakalat na balita tungkol kay Kris at sa katunayan nga raw ay kasama niya ito ngayon sa California. Ayon sa kanya, Kris is very much alive. We're together now in Orange County. Yan ang say ng politician. Mensahe pa niya sa nagpapakalat, whoever came up with this fake or false news is foolish, selfish, and idiotic. Maraming namang mga netizens ang tila galit na galit din sa F B page na nagpapakalat ng maling balita at narito nga ang ilan sa mga komento nila. May death come to people who weirdly love spreading fake news about somebody's death. Mayroon pang nagsabi, Kris Aquino is alive. Queen, Red Heart at emojis pa ang kanyang inilagay. twenty twenty-four na, pero fake news pa rin kayo. Mayroon pang isang nagkomento, praying for Kris better strength. Ignore these nonsense people who created this fake news. Meron ding nagsabi na deadmahin na lamang ni Miss Kris Aquino ang mga nagpapalabas ng maling balita tungkol sa kanya at mag-focus sa kanyang kalusugan. Mayroon ding nagpayo kay Miss Kris Aquino. Ani nito sa comment, dapat kasi idemanda ni Miss Kris Aquino ang nagpapakalat ng fake news tungkol sa kanya, lalo na pagdating sa kanyang buhay.
Kung matatandaan nga taong twenty twenty-two, nang tila naging suki ng si Kris na agad namang pinabulaanan mismo ng dating T V host. Si Kris ay kasalukuyang nakikipaglaban sa ilang sakit niya ngayon kaya ito nananatili sa California. Ilan naman sa mga komento lalo na ng mga taga-suporta ng Queen of All Media na si Kris Aquino ay nagpaparating sa kanya ng suporta at dasal upang gumaling ng tuluyan ang Queen of All Media. Tila pinasasalamatan din ng mga taga-suporta ni Miss Kris Aquino si Vice Governor Mark Leviste dahil kahit pa kung minsan ay nagiging magulo ang kanilang relasyon ni Miss Kris Aquino ay patuloy pa rin itong pinupuntahan si Kris sa California at doon ay sinasamahan tuwing may oras ito at kung hindi busy sa kanyang trabaho sa Pilipinas ay talagang sumasadya pa ito sa bahay mismo ni Kris Aquino sa Amerika. Ilang beses man ngang nag-announce si Kris Aquino ng kanilang breakup, patuloy pa rin naman umanong nananatili si Vice Governor Mark Leviste sa kanyang tabi.